Narito na ang mga pinaka nakakapangilabot na video na dito mo lang mapapanood sa ating channel. Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo? Edi tara na!
أعوذ بالله.
Pinasok ng lalaking ito ang isang bakanting ospital na ito.
لا إله إلا الله.
Dito ay harap-harapan niyang nakita at nakuhanan ng video ang paggalaw ng iilang kagamitan.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ويلي.
Sa puntong iyon, tila agresibo ang masamang espiritu.
الله القوي.
Mapapansin na halos manginig sa takot ang nagvi-video dahil sa kanyang nararanasan. Kahit hirap na siyang ipagpatuloy ang kanyang paglilibot sa building, nagpatuloy ito hanggang sa
في شيء غريب هنا، في شيء سر هنا مو طبيعي.
وهيك.
Sa isang exploration ng isang lalaki, nagpunta siya sa isang abandonadong gusali.
انت واحدة ثانية مش عارف ليش. انت كذابة، انت مش معاي في كل مكان.
Sa pagpasok sa abandonadong gusali na ito, nakita niya ang isang babae na nakatalikod. Kapansin-pansin na may hawak itong mahabang kahoy.
والله. طب انت شو بدك؟ ايش بدك اياني؟ لا لا ما بدي.
Sa mga oras na iyon, nagdadalawang isip na tumuloy ang nagvi-video dahil sa kanyang nakita.
إيه؟ انا راح اجيلك محل ما بتكوني دايما وراح احرقك حرق.
تختبريني؟ شاطرة. ايه؟ يما.
Nang maibaling ang kamera sa baba, bigla itong nawala ng parang bula. Eee, creepy.
وين راحت؟
Sa mga oras na iyon, hindi na maganda ang kanyang pakiramdam.
خلينا نروح اشوف. يما.
J'espère que vous allez bien, moi ça par la grâce de Dieu. Je suis comme ça en train d'aller à l'école.
Hindi inasahan ng lalaking ito na hahantong sa matinding takbuhan ang kanyang pagpunta sa bulubundukin na ito.
Donc je retourne à la maison.
Sa mga oras na iyon ay may humahabol sa kanya na di maipaliwanag na nilalang. Sa abandonadong ospital naman na ito, nakunan ng video ng harap-harapan ang kusang pag-andar ng hospital bed na ito. Ito ay dahan-dahang umaandar papalapit sa nagvi-video. Kapansin-pansin na meron pa itong puting tela sa ibabaw na para bang kagagamit lamang ng isang pumanaw sa ospital na ito.
Vida. ¿A ustedes les parece que me puede pasar esto?
Alas 11 ng gabi nang mavideohan ang nakakapangilabot na nilalang na ito. Nakaputi, mahaba ang buhok at medyo maliit lamang siya.
Poniendo todo el zoom, gente. Bien.
Hindi malapitan ng nagvi-video ang nilalang dahil sa maliit na boses nito na ayon sa caption, ito ay isang duwende.
Bien. ¿No será un pequeñito?
Bago tayo magpatuloy sa ating video sa mga oras na ito, batiin muna natin ang mga certified matapang. At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang ating pipiliin. Back to the story. Nakakapangilabot naman ang nakunan ng video na ito. Panoorin natin. Huling-huli sa video ang white lady na nakatayo sa likod ng salamin na pintuan. Hindi ito napansin ng nagve-video at huli na nang ma-realize niya na meron siyang nakunan na nakakapangilabot na nilalang.
Masuk yuk, masuk yuk. Ayo masuk. Masuk ayo.
Isang babae ang umiiyak sa kalagitnaan ng hating gabi. Dito ay nakaupo siya sa labas ng bahay.
Masuk yuk, masuk yuk. Ayo masuk. Masuk ayo.
Pilit siyang pinapapasok ng nagve-video.
Masuk ayo. Ayo. Kenapa kamu kenapa?
At nang humarap ito, animoy naaagnas na muka ang sumambulat sa harapan ng nagve-video. Kinukunan ng babaeng ito ang hagdanan na kanyang dinaraanan. Dito makikita na tanging ilaw lamang ng cellphone ang kanyang ginagamit.
Chicos, son las 3 de la mañana, estoy escuchando ruidos súper extraños en el primer piso. Si quieres asesinarme, solo aplaude. Estoy escuchando ruidos súper extraños en el primer piso. Si quieres asesinarme, solo aplaude.